Mm. Entry ng bumabangon after Bagyong Carina. Basahan edition muna. Ba? Yung kutsyon, Diyos ko, hindi ko alam. <laughs> Mukhang kailangan ng bumili ng bago. Alright. Advantage kasi malaki ang aming bubungan. Pero second floor kami ah. Naabot pa din. Oo. So mamaya, yung mga sinampay naman ang isi-share natin. Kung bakit natin kailangan i-share, dapat kumilos ka kasi pag hindi ka kumilos, lalo kang malulubog sa kinalulubugan. Oh. Oh, pwede pa yan, basahan edition. Kailangan natin ng maraming basahan kasi yung absorber. Dami pa, dami ko pang basang damit. Basahan muna inuna ko. Ewan ko ilan pang damage ang meron sa akin. <laughs> Super basahan edition. Oh, putik-putik, 'di ba? Oh, ayan. Ang Bagyong Carina. Naging busy. Na keep yourself busy tayo tuloy. <laughs> Kwento ng pagbangon, umarte. Ping. Mm. Pak.